Bili na kayo ng relo, mga kapanay! Ayan, for 3,000 pesos. Free delivery sa buong Pakistan, mga kapanay. Ganito ang kanyang paper bag. O, paper bag pa lang ay matibay na. O, ang ganda-ganda. Pagka umattend ka ng kasalan, ganyan. O, tamang-tama ito, matibay. Lagayan ng Sharon. Maisa-Sharon mo sa kasalan. <laughs> Tamang-tama ito. Matibay na matibay, lagayan ng maisa-Sharon mo sa kasalan. Ganito naman ang itsura niya, mga kapanay. Oh. Kahon pa lang. Kumikinang na, oh. Tingnan mo, oh. May paano siya na relo, oh. Naka-design, oh. Kumikinang-kinang, oh. Di ba? Kahon pa lang, panalo na. Shibistan. <laughs> Ay na naman tayo. Shibistan. Elite. Oh, basta, Beton. Yan na yan, ha. Hindi ko pa rin alam kung paano bigkasin yan. Is Beston. Beston, Beston. Basta yan na yan. Oh, open ulit natin. Ganito siya. 46 years of excellence around the globe. Ito, mayroon siyang authenticity card, mga madam. Meron din siya nitong kahoy na, ewan ko, para saan tong kahoy natin? <laughs> License, ganyan. License to own. Ayan. Pwede rin to pag nabwisit ka sa reregalon, pamukpok na rin to ba? <laughs> Pwede rin tong sa ano, yung sangkalan, pwede rin tong pamukpok na ganyan ba pag nainis ka. Tapos ito ang kanyang relo, o, di ba? Pack na pack. Pack na pack ang relo. Sa nagtatanong kung matibay ba ito, ay sobrang tibay nito, mga madam. Kasi nga, mas matibay pa to sa relasyon nyo. Mauuna pang masira ang relasyon nyo ng pagreregaluhan nito <laughs> kaysa dito sa relo, ha? Sa sobrang tibay nito, mas mauuna pang masira ang relasyon nyo <laughs> kaysa dito, ha? Kaya ano ba hinihintay nyo? Bili na kayo. Sobrang tibay nito, mga madam. Bili na kayo. Ay, hindi kayo magsisisi ba? Worth 3,000 pesos, ha, mga madam? Free delivery pag sa Pakistan, ha? O, panregalo sa mga jowa nyo, sa mga jowa nyo na <laughs> naka-arrange na sa mga pinsan. <laughs> O, bili na kayo, ha? Sa mga jowa nyo na may asawa na. <laughs> O, panregalo nyo. Ang ganda-ganda, di ba, mga kapanay? Original to, ha, mga maday. Branded to dito. Automatic to. Waterproof, fireproof, ha? <laughs> Lahat na ng proof, meron to, ha? Itong relo na ito. Maganda ito, mga kapanay. Walang halong biro. Ang ganda-ganda nito. Oh, tignan nyo. May color black din ito. Kung gusto nyo, ito kulay silver to. Meron din kulay black. Maganda rin yung black nito, mga kapanay. Pero maganda rin tong silver. Wala pa akong hawak na black eh. Pero nakita ko maganda rin black nito. Bili kayo para magkaroon ako ng hawak. Pagka bibili kayo, syempre, Makikita ko na. <laughs> Bibili ko yun. <laughs> Kaya makikita na natin, may sample na tayo sa ngayon. Eh, silver muna ang aking ipapakita sa inyo. Pero may kulay black nito. Bili na kayo pang regalo nyo sa mga jowa nyo dito sa Pakistan na naka-arrange marriage na sa kasi nila, <laughs> na may asawa na dito. O, bili na kayo, regaluhan nyo na. Pwede rin to sa biyanan nyo, sa mga biyanan nyo, sa tatay ng jowa nyo. Ay, matutuwa talaga ang reregaluhan nyo nito, mga panay. For only 3,000 pesos, mga kapanay, ha? Pwede rin sa ibang bansa, tulad ng Dubai, Kuwait, Saudi, sa malalapit lang na bansa dito sa Pakistan. Kaya nga lang, pag sa ibang bansa, hindi free delivery, ha? Pag sa ibang bansa, syempre, ay medyo mataas ang shipping fee natin. Pero kung dito lang sa Pakistan, free delivery for only 3,000 pesos. Take it or leave it. Ha, mga kapanay? Game ka na ba? Bili na! <laughs> Ayun lang! Babush!